Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Caligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibit Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Miko Rocky, Maricel Arangco, Jamil TV at Maria Corazon Sayaw. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community dyan sa Cebu, sa mga baker, at sa mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Sa mga kaganapan na iyon, lihim na din na nagmanman ang apat na mga albularyo na kabilang sa mga opisyalis ng paligsahan na iyon. Nagkakainteres din kasi ang apat na mga albularyo sa grupo ng mga bata. Gustong makita ng mga ito kung ano ang kayang gawin ng mga bata kontra sa mga mas malalaki na mga tao at mas malawak ang mga karanasan sa pakikipaglaban. Ang apat na ito ay walang iba kundi sina Tatay Dadoy, Papa Goryo, Tatay Damaso at Tatay Abito. Sila ang magbabantay sa paligsahan para masigurado na walang mapapahamak sa paligsahan na iyon. Nagdadalawang isip ang grupo ng bansay na umatake doon sa mga bata. Wika ng isa sa mga ito. Ano na ngayon ang plano natin, Tatang Carlos? Mukhang alam na ng mga bata ang ating binabalak. Oo, Delpin. Mukhang alam na nila na may mga umaligid sa kanila. Mukhang may kalakasan din ang mga usal ng mga batang ito. Kahit na pulido na ang ating mga ginagawang orasyon na sa bulag, nararamdaman pa rin tayo ng mga bata. Ngunit nakahanda na ang ating dalawang kasama at nailatag na rin ang ating mga gagawing patibong para sa mga ito. Kaya itutuloy pa rin natin ang ating plano. Mga bata pa rin ang mga ito at kayang-kaya na natin silang pabagsakin. Humanda na kayo. Sabay na tayong atake sa oras ng maibato na ng dalawa natin na mga kasama na nandoon sa unahan ang kanilang mga usal.
Sa kabilang banda naman, wika nitong si Butchok kay Toto. Kaibigan na Toto, ilatag mo na ang mga orasyon. Nararamdaman kong papalapit na sa atin ang kanilang mga presensya. Tumitig itong si Butchok kay Nonoy na sa mga pagkakataon na iyon, mariin nang nagmanman at inaabangan ang gagawin ng dalawang mga kalaban na nasa unahan. Nakita na ng batang aswang ang dalawang nakaabang sa kanila, kaya napaghandaan na nila ang mga ito. Mabilis nang inilatag nitong si Toto ang kanilang mga usal. Pati itong si Butchok, agad na itong nag-uusal ng mga orasyon na linlang at naglatag na din ito ng mga pintuan na portal doon sa paligid. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, mariin nang nakikiramdam ang mga ito. Napakatahimik ang buong paligid, ngunit ramdam ni Butchok ang presensya ng mga kalaban. At ilang sandali lamang, biglang nagsiliparan ang mga ibon sa kakahuyan na nakapalibot sa kanila. Kaya agad na wika nitong si Butchok nang makita ang mga ibon na nagsiliparan doon sa unahan. Kumilos na sila, Toto. Arid, Bono, mag-iingat ka. Pakiramdaman mo ang kapaligiran. Tumango lamang itong si Bono at sa mga pagkakataon na iyon, napakaseryoso na din ng pagmumukha ng bata. Ilang sandali, may napansin na ang mga ito na dalawang mga nilalang ang napakabilis na sumulpot sa unahan ng kanilang kinatatayuan. At pagkatapos, agad na itinarak ng mga ito sa lupa ang kanilang dalang mga punyal. Pagkatapos may apat pa silang nakikita galing doon sa mga batuhan na nasa sapa. Napakabilis ng mga ito na papunta sa kanilang kinaroroonan. Napansin din nila ang paglagitik ng mga baging na bitbit ng mga ito. Nang makalapit na ang mga ito sa kanila, agad na nag-usal ng mga orasyon ang dalawang mga matatanda at agad na ipinitik ng mga ito ang dala nilang mga baging. Agad na pumitik ang mga baging na hawak ng mga ito at inabot na ang grupo nila ni Butchok. Ngunit doon sa unahan, bago pa matapos ng dalawang antingero ang kanilang mga usal, biglang sumulpot na lamang doon itong si Nonoy. Napakabilis ang ginawa ng batang aswang na nahuli na ang dalawa nang makita ang pagsulpot nitong si Nonoy doon sa kanilang kinaroroonan. Nagawa na nitong si Nonoy na mapabagsak ang isang kalaban doon sa pamamagitan ng mga sapak. At dahil nga bawal ang pumatay, mas pinili nitong si Nonoy na gamitin na lamang ang kanyang mga sapak at hindi ang kanyang mga matutulis na mga kuko.
Tinamaan ito ni Nonoy sa ulo at tiyan na naging dahilan para agad na itong mapaluhod sa lupa. Binunot din agad nitong si Nonoy ang mga nakatarak na mga punyal doon sa lupa para mawalan ng bisa ang kanilang gagawing mga ritual. Ang isang natitirang antingero, kahit nagulat na gulat ito, nagawa nitong maatake naman ang batang si Nonoy. Ngunit biglang nawala itong si Nonoy sa kanyang kinaroroonan. Ginamit na agad ng bata ang kanyang karunungan sa mga dimensyon. Pagkatapos agad na sumulpot ito sa likuran ng kalaban. Una at pangalawang pag-atake ni Nonoy, nagawa pa rin ng antingero na makaiwas kahit na nawalan na ito ng balanse. Ngunit ang pangatlo, tuluyan ng tinamaan ito ni Nonoy sa dibdib. Bumalandra ang katawan ng antingero doon sa puno ng kahoy. Sinubukan pa nitong mag-uusal agad ng mga orasyon. Ngunit may mga binabanggit lamang na dalawang mga banyagang salita ang batang aswang. Biglang napatigil na lamang sa pag-usal ang antingero. Hindi niya maintindihan na sa loob ng ilang mga segundo, nakakalimutan niya ang gagawin sanang usal. 2 segundo lamang iyon. Ngunit sapat na iyon para mapabagsak ni Nonoy ng tuluyan ang kalaban. Dalawang sapak ang pinakawalan ng bata na naging dahilan para mawalan agad ng malay ang antingero. Nakabulagta na ngayon ang dalawa at walang mga malay. Samantalang doon sa kinaroroonan nila ni Butchok, gulat na gulat ang apat na mga kalaban nang biglang mawala naman sa mga kinatatayuan ang mga bata at pagkatapos biglang sumulpot itong si Butchok sa kanilang likuran, samantalang itong si Bono, agad na itong umigpaw pa itaas, walang tinamaan ang mga baging ng mga kalaban at nagulantang din ang dalawang mga matatanda dahil nararamdaman ng mga ito na hindi nagawa ng kanilang dalawang mga kasamahan ang kanilang planong mga ritual. At napatitig ang mga ito doon sa unahan. Mas nagulat ang mga ito nang makita nilang nakabulagta na ang dalawa. Agad na nag-uusal ng mga orasyon ang dalawang matanda. Ngunit bago pa nila matapos ang mga iyon, biglang may narinig na lamang na mga putok ang mga ito. At ang isang matanda agad itong tumimbuwang sa lupa. Nagpulasan na ang tatlo at balak pa sanang lumayo sa kanila pansamantala.
Ngunit mabilis nang inatake ang mga ito nila ni Toto, Butchok at Arid. Ang isang matanda, hindi naman iyon napuruhan nitong si Kimba dahil ang mga bala sa baril na gamit nitong si Kimba ay may mga pabaon lamang na mga usal na panggapos at pangpahina. Ngunit itong si Bono, nang makita ng batang paslit na tumayo na ang matandang tinamaan kanina nitong si Kimba, agad nang tumakbo ang bata ng napakabilis at walang pag-alinlangan na sinapak ang matanda. Dahil nangangarag pa ang katawan ng matanda, hindi na nito naiwasan ang mabilis na ginawang pag-atake ng batang si Bono. Muling bumagsak ang matanda sa lupa. Ngunit sa mga pagkakataon na ito, hindi na ito nakatayo pa dahil tuluyan nang nawalan na ito ng malay. Sa mga nakikita ng tatlong natitirang mga kalaban, napagtanto ng mga ito na mali ang kanilang inaakala. Ang akala kasi ng dalawang mga matatanda, dahil mga bata lamang ang mga ito, kayang-kaya na nilang pabagsakin ang mga bata. Ngunit sila ang parang mga bata dahil wala silang kalaban-laban sa mga batang inaatake nila ngayon. Biglang napaungol na lamang din ang isang antingero nang may sumapak sa kanyang mukha. Itong si Toto ang gumawa ng mga pag-ataking iyon. At pagkatapos, diniinan ng batang rebelde ang magkabilang sentido ng antingero sabay ng mga pag-usal ng mga orasyon na naging dahilan para mangingisay ito sa lupa at mawala ng malay. Habang ang isang matanda naman, nagawa nitong makapagpakawala ng mga sabulag na orasyon at pagkatapos mabilis nang tumalilis palayo doon sa lugar. Ngunit mas malakas ang mga inilatag nitong si Toto na mga usal, kaya wala nang nagagawa ang matanda at agad na nakaharang na itong si Butchok sa daraanan ng matanda. Wika nitong si Butchok, "Pasensyahan na lamang tayo, Lolo. Mukhang hindi para sa inyo ang paligsahan na ito. Kayo din ang nagsimula at kailangan na namin na makausad. Hanggang dito na lamang muna kayo." At pagkatapos nagpakawala ng dalawang mga magkakasunod na sapak itong si Butchok. Hindi na iyon inilagan pa ng matanda. Kung susumahin, kaya naman niyang ilagan ang sapak na iyon ni Butchok. Ngunit batid na ng matanda na hindi na sila mananalo pa sa mga batang ito. Kaya tinanggap na niya ang sapak na ginawa nitong si Butchok. At pagkatapos, nagdilim na ang lahat para sa matandang albularyo.
Pagkatapos sa mga bagay na iyon, natahimik na ang buong kapaligiran. Nakabulagta na ang anim na miyembro ng grupong Bansay. Ilang sandali pa, nagulat itong si Butchok nang mayroon itong maramdaman na mga presensya sa paligid. At sa isang iglap, biglang sumulpot doon ang apat na mga matatanda na sina Tatay Dadoy, Tatay Damaso, Tatay Abito at Papa Goryo. Masayang masaya ang mga mukha ng mga ito. Ang apat ang tagabantay sa paligsahan sa loob ng kagubatan at kanina pa nakamanman sa mga kaganapan. Agad na wika nitong si Tatay Dadoy na sa mga pagkakataon na iyon, nasa tabi na nitong si Butchok. Binabati ko kayo mga bata. At ikaw, Butchok. Butchok ang pangalan mo, hindi ba? <laughs> Kami na ang bahala sa kanilang mga katawan. Magpapatuloy na kayo at mag-iingat kayo. Marami pang mga malalakas ang maaaring makakasalubong at makaharap ninyo. Hangad ko ang inyong tagumpay. Napangiti na lamang itong si Butchok habang nakaharap ito kay Tatay Dadoy. Unang bisis na nakita niya ito sa sobrang malapitan na distansya. Maraming salamat po, Tatay Dadoy. Kailangan na namin na umusad. At pagkatapos agad na wika ni Butchok sa kanyang mga kasamahan. Tara na, buddy. Toto, mukhang marami pa tayong dapat na malusutan. Ilang sandali pa, mabilis nang tumakbo ang mga bata para makalayo doon sa lugar na iyon. Nagkatitigan na lamang ang apat na mga matatanda. Wika nitong si Papa Goryo. <laughs> Mukhang kakaiba ang mga ngiti mo at saya ng mukha mo, Dadoy. Sagot naman nitong si Tatay Dadoy. Malapit na tayong mawala sa mundong ito, pinsan na Goryo. At kinakailangan na may papalit sa ating mga adhikain at magpapatuloy sa ating mga inaasam. Kailangan na mayroong papalit sa atin para labanan ang mga kampo ng kadiliman at tulungan ang mga taong nangangailangan. Tamang-tama ang mga batang ito. Katulad sa grupo ni Macro, nakikita ko sa kanila ang kakaibang bangis at lakas. At mukhang mas malakas pa nga ang mga ito. Sana lamang magabayan ang mga batang ito para sa tamang landas. Sabad naman nitong si Tatay Damaso.
Marami na akong naririnig tungkol sa pangalan na Butchok. Sila ang responsable sa pagtalo sa buong angkan ng mga saltik na sumasalakay at gusto sanang manakop doon sa kanilang baryo. Ngunit napapansin niyo ba ang batang paslit? <laughs> Mukhang kakaiba din ang lakas ng batang iyon. Unang beses na nakakita ako ng isang maliit na paslit na kayang magpatumba ng isang albularyo sa isang suntok lamang. Napangiti na lamang ang apat na mga albularyo. Saksi din sila kanina kung paano pinabagsak nitong si Bono ang matandang albularyo sa isang sapak lamang. Makalipas ang ilang mga sandali, habang nangyayari naman ang mga bagay na iyon doon sa kabilang bahagi ng kakahuyan, may mga nangyayaring bakbaka na din pala ng magkabilang mga grupo. Ang ginawa nila ni Butchok kapag may mga nararamdaman ang mga ito na kakaibang presensya na maaring galing sa ibang grupo, agad nang umiiwas ang mga ito. Plano kasi nila na kailangan muna nilang mahanap ang punong baliti bago sila makikipagtunggali. Pagsapit ng gabi, wika nitong si Butchok sa kanyang mga kasama. Buddy, madilim na ang buong kagubatan. Kailangan na muna natin na tumigil at maghanap ng mapaglipasan ng gabi. Mas nakakabuting bukas na ng umaga natin ipagpatuloy ang ating gagawing pag-usad. Hindi maaring makakalaban natin ang mga aswang at mga engkanto sa gubat na ito. Hanggat maaari, iwasan natin ang mga ito. Kailangan natin ng ibayong lakas. Kailangan natin na tipirin ang ating lakas para sa mga mas malalakas na mga makakalaban. Sa tingin ko, 3 hanggang 4 ang kakailanganin natin na lagpasan ng mga grupo para makalusot at mananalo. Hindi tayo pwedeng matalo. Kailangan na tayo ang mananalo sa paligsahan na ito at ipakita natin sa lahat ng mga albularyo at antingero na kaya din natin na makipagsabayan sa mga mas matatanda kumpara sa atin na mga bata. Sa gabi, mas magiging alanganin din ang ating sitwasyon. Kaya dito na tayong magpapahinga at magpalipas ng gabi. Sinang-ayunan naman agad ng lahat ang sinasabi nitong si Butchok, kaya agad na nagpunta ang mga ito doon sa mga nakikitang mga batuhan doon sa may pangpang. Sa tingin ni Butchok, saktong-sakto para sa kanila ang mga batuhan na iyon. Bukod sa malawak ito, makapagkubli sila ng maayos ngayong gabi. Agad na kumuha ang mga ito ng mga malalaking mga dahon at agad nang nakapwesto na ang mga ito doon sa gilid ng mga malalaking batuhan.
Nagpakalat na din ng mga usal itong si Butchok sa buong paligid para agad nilang maramdaman ang sinuman na lalapit sa kanila na mga nilalang o mga grupo na kasali din sa paligsahan. May mga itinarak na mga patalim ang mga ito na ginawa nilang kwadrado ang posisyon. At matapos iyon, sina Kimba at Arid nakaposisyon na ang magkakapatid doon sa medyo itaas na bahagi ng batuhan. Samantalang itong si Nonoy, nandoon na din ito sa itaas ng malaking puno ng kahoy na nasa tabi lamang din ng mga batuhan. Ginawa nila ang mga bagay na iyon para makapagbantay pa rin sa buong paligid, sa buong magdamag. Matapos na makapaghapunan ang mga ito, kanya-kanyang pahinga na din ang anim na mga bata. Sina Butchok at Bono ang magkakatabi doon sa gilid ng malaking bato. Makalipas lamang ang ilang mga minuto, biglang nakakaramdam ng kakaibang pagkainit ng katawan itong si Butchok at nakita niya ang kanyang mga itinarak na mga punyal na nagliliwanag. Ngunit sa mga pagkakataon na iyon, tanging si Butchok lamang ang makakakita sa liwanag galing sa kanyang mga itinarak na mga punyal sa lupa. Agad na nagpalingon-lingon itong si Butchok sa buong paligid at bumangon na ito ng dahan-dahan. Sinipat-sipat ng bata ang kanyang mga kasama kung nararamdaman ba ng mga ito ang mga nilalang na nasa paligid na naramdaman niya. Batid nitong si Butchok na ang mga nilalang na nasa paligid ay mga antingero na may mga tangan na aral galing sa kanan. Kasi kulay puti ang liwanag na nagmula sa kanyang mga punyal. Kung mga masasamang antingero pa ang mga ito o mga aswang, pula ang liwanag na lalabas doon sa kanyang mga punyal. At kung mga engkanto naman o dyablo, kulay asol naman ang liwanag. Ang buong akala ngayon nitong si Butchok na siya lamang ang nakakaramdam tungkol sa pag-aligid ng mga nilalang sa kanilang kinaroroonan. Maingat nang bumangon itong si Butchok para sana gisingin itong si Toto at Bono. Ngunit pagsipat nitong si Butchok doon sa itaas ng puno ng kahoy, agad nang nakita niya itong si Nonoy na nagpatalon-talon doon sa batuhan. At pagkatapos, tuluyan na itong lumundag papunta sa kanya. Napakabilis ng ginawang iyon nitong si Nonoy na sa isang iglap lamang nasa tabi na ito ngayon nitong si Butchok. Agad na wika nito.
Buddy, nararamdaman mo din pala ang mga nilalang na nasa paligid. Sagot naman itong si Butchok. Oo, buddy. Malapit lamang ang mga ito sa ating kinaroroonan. Gisingin mo na sina Arid at si Kimba. Kailangan muna natin na manmanan ang mga ito. Kung malalakas ang mga ito, hindi pa ngayon ang tamang oras para makipagsabayan sa mga ito, buddy. Unahin natin na hanapin ang puno ng baliti bago tayo makipagbakbakan. Sabihin mo kina Kimba na doon na sa itaas ng batuhan dumaan papalayo. Ako na ang bahala, buddy. Ang sagot naman nitong si Nonoy at pagkatapos mabilis na itong nagpatalon-talon doon sa mga batuhan papunta doon sa kinaroroonan nila ni Kimba at Arid. Matapos iyon, agad nang sinabi ang mga ibinilin nitong si Butchok ng batang aswang. Matapos iyon, itong si Butchok, mabilis na ginising na din sina Toto at Bono. Agad na sinabi ni Butchok na may mga kalaban ang umaaligid sa paligid. Sa kabilang banda naman, sa paligid ng batuhan, mayroong isang grupo ang napadpad doon. Nais din sana ng mga ito na magpapahinga at magpalipas ng gabi doon sa malawak na pangpang. Ngunit habang papalapit ang mga ito, nakakaramdam agad ang mga ito ng mga presensya. Ang grupong ito ay pinamumunuan ng isang malakas na batang antingero na sumisikat na din, hindi lamang sa isla ng Siquijor, pati na rin doon sa kabilang mga isla. Nakakasama na din ito ni Tatay Dadoy at naging mag-aral. Sila ang nagiging kampyon sa nakaraan na paligsahan, ang grupong pinamumunuan nitong si Macro. Tulad nila ni Butchok, may kasama din ang mga ito na isa ding aswang. Tulad ni Nonoy, kakaiba din ang lakas ng aswang na si Turo. Bukod sa namana nito ang mga kakayahan galing sa kanyang ama bilang timawang aswang at maharlika, may mga malalakas na din itong kaalaman at karunungan sa mga usal. Bukod pa kay Turo, may kasama pa itong si Macro na dalagang babaylan na si Amara, ang alalay nitong si Makil at ang mga mandirigmang sina Baldo at Ringo. Napatigil ang mga ito doon sa kakahuyan na nasa harapang bahagi ng batuhan at wika nitong si Macro. Kaya mo bang hanapin ang kanilang kinaroroonan, Turo? Sagot naman nitong si Turo.
Hindi, kaibigan ng Makro. Mukhang malalakas din ang kanilang mga harang. Pati ang aking pangamoy, hindi ko sila mahagilap. Lumingon itong si Makro sa kanyang kasintahan na si Amara at wika nitong si Makro. Subukan mong gamitin ang mga baging, Amara. Kailangan natin na mahanap ang kanilang kinaroroonan sa ngayon. Kailangan muna natin na siguraduhin na hindi mga kampo ng kadiliman ang mga ito. Kung magkataon, dito na sa lugar na ito, pabagsakin natin ang mga ito. Mabilis naman na tumalima itong si Amara. Agad na nag-usal ang dalaga at gumawa ng ritual para mapagalaw ang mga baging na nasa paligid. Habang sina Makro, agad nang naglatag ang mga ito ng mga puder para maikubli ang presensya ni Amara habang gumagawa ito ng mga usal.